Palihog ko na ang tanawa. Good morning, guys. Good morning, YouTube. Good morning, FB. Magka-cutting lang ako ngayon ng laylayan ng dress. Shout out kay Ma'am Lisel. Siya ang may-ari nito. Dapat daw 4 inches, walay labot ang piko ang kukunin. Di, kakatingan ko siya ng 2 and 7/8. Tapos itong 3/4 na allowance para sa fold. Tutupian ko una. Tapos ito tupi na naman pangalawa. Dalawang tupi, guys, kasi hindi ko na siya i-edgingan. At puti ang aking edging thread.
May meeting ngayon, guys. Sabado. Buti hindi nag-brown out ako.
Ating bablisan ang kakatingan natin, guys, para di malibat.
Ibig sabihin, guys, hindi.
Okay. Maglagay tayo ng sinulid. Unsa naman? Ang dami kasing video. Uy! Hello guys! Good morning na! Dali na, wala na yung story ko. <laughs> Humot na yan si Bunjo guys. Kaya ako nang niliguan kanina. Dali, dali! Hello sa mga guys. Good morning guys! Good morning! Good morning guys! Good morning dito sa ano mga guys. Dali! Good morning guys! Wala na storage guys. Idiretso ko na lang kayo ano. Pero ang gawa ko, pinapadaanan ko muna guys para madaling itupi. Minsan, ginugupitan ko rin muna. Pero ito, diretso na lang sa tupi. Hindi ko na gugupitan. Mas madali itupi pag ganito. Padadaanan nyo muna ng isang beses. Sa unang tupi ng laylayan.
Hindi ka mahirapan magtupi guys pag ganito ang ginawa mo. Oh, yan. Kahit 1/4 lang ang tupi nyo. 3/8. Yan guys. Mas madali siya itupi. Hindi mo na kailangan mag-edging. Ras kasi guys, buti nga may ano, may sinulid. <laughs> Kaya sa mga magpapatupi dyan ng ras, bilhan nyo na ng sinulid yung ipapatahi nyo guys. Kasi minsan walang sinulid. Eh, buti nga ito meron. Okay. Thank you sa lahat.
Thank you sa panonood nyo guys. Hanggang dulo. Take two ito guys. Thank you Lord at may sinulid na dito sa aking bahay. Hindi na kailangan bumili. Ayan. Thank you Ma'am Lisel. Ayan guys. Nice ang dress niya. Okay. I-chat ko na siya guys. Kasi sabi ko, i-chat ko siya pag tapos na. <laughs> Dalawa ang video. Pang FB at pang YouTube. Thank you for watching guys. Ito na. At kailangan natin mag-erase ng video. Mag-erase, mag-upload. I-chat ko na si Ma'am Lisel. Thank you for watching ulit. Bye-bye.